Mga netizens, may napansing bago sa Eat Bulaga, ano kaya ito? Tito Sen at Bossing Vic Sotto, inanunsyo ang mga bago pang aabangan sa Eat Bulaga. Full trailer pa lang ng The Kingdom, hinangaan na agad ng mga netizens. Ngayong Sabado nga, November 30, 2024, ay napanood na sa Eat Bulaga ang buong trailer ng pinaka-inaabangang pelikula ng taon na The Kingdom. Na talaga namang trailer pa lang ng The Kingdom, ay hinangaan na ito ng mga manunood, na marami pa nga ang mga nag-goosebump sa trailer na ito, lalo na nga ng mga netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Makikita pa nga kung gaano kadami ang tumutok at nanood sa Eat Bulaga na mga team online, sa kanilang YouTube livestream. Isang oras pagkatapos magsimula ang Eat Bulaga. Na syempre, ay hindi pa nga kasama ang kanilang Facebook livestream, at ganoon na rin ang YouTube livestream nila sa TV5. Pero, ngayong Sabado din nga, ay inanunsyo na ng Eat Bulaga ang mga bagong pasabog, na dapat na naman nating abangan sa Eat Bulaga. Dahil hindi nga lang ito isa, kundi maraming pasabog na dapat nating abangan sa Eat Bulaga. Una na nga dito, ay ang nalalapit na pagtatapos ng segment na Gimme 5, laro ng Tropang Henyo, na mapapanood na nga ang grand final sa kanilang Christmas party, sa December 14, 2024. Na mag-uuwi pa nga ng 200,000 pesos, plus 100,000 worth of Christmas party package ang mananalo dito. Kaya naman, ay ang susunod naman na mga mapapasabak sa pagiging henyo, ay ang mga team barangay na maglalaro naman sa studio, sa bagong Gimme 5, laro ng Barangay Henyo. Na pwedeng nang sumali, basta may kinalaman sa barangay, gaya ng mga tanod, at mga Homeowners Association. Ngayong Sabado din nga ay may inanunsyo si Tito Sen, na talaga namang marami ang mga na-excite dahil dito. Ito nga, ay matapos na ianunsyo ni Tito Sen ang pagiging ninong at ninang ng mga Dabarkads, at mga singing queens, Queen Amber, kasama din syempre ang TVJ. Na kung saan, ay simula nga sa Lunes, ay maghahanda ang mga Dabarkads ng isang pasabog na opening performance, na may kasamang papremyo sa Team Studio, Team Online, o kaya naman ay sa Team Bahay.
At ang performance nga na ito, ay dapat paghandaan ng lahat ng mga Dabarkads, sa kahit anumang performance ang gusto nila, singing man yan, dancing, acting at kahit na modeling, o kahit anumang talent ang gustong ipakita ng mga Dabarkads. At para patas nga sa mga Dabarkads, ay pinakita din ni Tito Sen ang paghulog ng lahat ng mga pangalan ng mga Dabarkads sa box. Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan, ay ang unang ang nabunot ni Tito Sen na magpe-perform at magiging ninang para sa Lunes, December 2, 2024, ay si Dabarkads Karen, na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon nito sa huling clue na binigay ni Tito Sen, na magaling maggitara at magpiano, dahil alam na agad ni Karen na siya ang tinutukoy at nabunot ni Tito Sen, na buena mano ngang magpe-perform sa Lunes. Na ngayon pa nga lang, ay kaabang-abang na kaagad ang performance na gagawin na ito ni Dabarkads Karen sa Eat Bulaga. Na dapat din ngang abangan ang iba pang mga Dabarkads na susunod na magpe-perform. Samantala, ginulat pa nga ni Queen Amber ang mga Dabarkads, nang gawin nga nito ang pagtumbling sa by split, na ginawa naman ng OBB Dabarkads sa barangay. Kaya naman, nang ginawa na nga ito ni Queen Amber, ay talaga namang marami nga ang mga nagulat dito, na hindi nga akalaing gagawin talaga ito ni Queen Amber. Na kahit nga ang mga studio audience ay nagulat at kinaaliwan din ito. Kaya naman kahit si Mayor Jose ay napa-thumbs up na lang sa ginawang ito ni Queen Amber. Samantala, ay marami naman ang mga nakapansin na may bago na naman sa Eat Bulaga. Na kung saan, ay marami nga ang mga nakapansin bago pa lang magsimula ang Eat Bulaga ngayong Sabado, na talaga namang nakatutok sa Eat Bulaga. Ito nga ay ang bagong opening video ng Eat Bulaga bago ito magsimula, na kung saan ay mas masaya nga ito ngayon, dahil mas nakita nga ang kakulitan dito ng mga Dabarkads, kasama ng TVJ, Team Studio Man, at maging sa Team Barangay.
Na syempre, ay talaga namang nakadagdag sa good vibes ng mga manunood at mga netizens, dahil makikita nga dito ang kakulitan ng mga Dabarkads. Lalo na nga ang makasaysayang pagsugod ng lahat ng mga Dabarkads sa barangay, 45th anniversary, at ibang mga nangyari sa Eat Bulaga. Samantala, narito naman ang iba pang mga naging reaksyon ng mga netizens nang mapanood sa Eat Bulaga ang full trailer ng The Kingdom. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?